So yan, isang mapagpalang gabi mga kapatid ko sa ating Panginoong Hesus. At heto na naman tayo sa ating weekly devotion. Amen. Hallelujah. Purihin ang Diyos sa buhay ng bawat isa na patuloy na naglilingkod sa ating Panginoong Hesus. Amen. So, ang mai-share ko ngayong gabing ito o ngayong araw na ito ay makikita po natin sa Galatians chapter 5 verse 13 na sinabi doon na, mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag naman ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang hilig ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa diwa ng pag-ibig. Amen po. Hallelujah. Maraming salamat sa verse na to. Amen. Na binigay ng Diyos sa ating ngayong araw, ngayong gabi. At alam niyo mga kapatid, ang kalayaan ay isa sa pinakadakilang ibinigay ng Diyos sa atin. Amen po. So sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus, hindi na tayo nakatali sa kasalanan o bigat ng kautusan. Ngunit ipinapaalala sa atin ni Apostol Paul na ang kalayaan ito ay hindi isang lisensya upang mamuhay ng makasarili. Sa halip ay ito ay isang tawag na mamuhay ng may responsibilidad. Amen po. So, ang tunay na kalayaan ating matatagpuan lamang sa ating Panginoong Hesus. Amen. So hindi nangangahulugan na paggawa ng anumang gusto natin. Ito ay nangangahulugan na ng pagiging malayang gawin kung ano ang nagpaparangal sa Diyos. Iyon ay parang paglilingkod, pagmamahal, at pag-angat sa iba. Amen. Ano? So sa mga kapatiran natin na wala pa sa Panginoon. Amen. So kapag tayo ay lumalakad sa Espiritu, inaakay tayo ng kalayaan mula sa pagpapakasaya sa sarili at sa walang pag-iimbot ng pag-ibig.
Amen po. So, sa kaharian ng Diyos, ang pag-ibig ay ipinahayag hindi lamang sa mga salita, kundi sa mapagkumbabang paglilingkod. Amen po. So ang bawat gawa ng kabaitan, paghikayat o sakripisyo ay sumasailalim sa puso ng ating Panginoong Hesus. At siya po'y naparito hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod. Kung titingnan po natin sa Marcos chapter 10 verse 45, sinabi doon na sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Amen po. Hallelujah. So, hanggang dito lang po ang aking pag-share, ang aking maibahagi, at nawa ay patuloy tayong magpagamit para sa kapurihan ng ating Panginoong Hesus. Amen po. At ingat po tayo sa bawat isa sa atin at pagpalain po tayong lahat. Amen po. So, to God be all the glory and bye-bye. God bless.